Through my love.
And, you know, Ate Abel, to help us see how this call comes alive in different works of life, we shall listen to two inspiring sharers, one who represents the vibrant faith and energy of the youth, and another who embodies the wisdom and steadfastness of an adult disciple who continues to journey in faith.
So isang young at isang wise. So our first sharer is a PREX graduate from the youth sector. In a world where young people face so many uncertainties from their studies, nakaka-pressure ang studies, social pressures, questions of faith, this young person found a reason to hope through the experience of God's love in the PREX family. So,
Kaya let us, Ate, Ate Abel, let's now welcome Kuya Klyde Perez from the Parish of Our Lady of Peace and Good Voyage.
welcome, Kuya Klyde Perez from the Parish of Our Lady of Peace and Good Voyage.
He will share with us, uh, who will share with us what it means to be a tangible sign of hope in the eyes of today's youth.
Once again, let us give it up for Kuya Klyde Perez.
All right.
Magandang umaga po mga ate at kuya! Ah, ako po si Kuya Klyde Perez, graduate ng PREX Batch fifty-four sa Our Lady of Peace and Good Voyage Parish, Camarin, Caloocan City, Diocese of Novaliches. So hello po! Nais ko pong umpisahan ang aking sharing sa pagpapakilala muna po kung saang lugar ako nanggaling. Alam niyo po ba mga ate at kuya, incidentally, o siguro po in God's grace, alam niyo po kung saang pamayanan po ako nanggaling? Pamayanan ng pag-asa. At yung pinag-uusapan po natin ngayon na tema ay tungkol sa pagiging tanda ng pag-asa. So, kaway-kaway po sa mga taga Our Lady of Peace and Good Voyage Parish! Ayun po. Ang dami pong kumakaway sa akin, mga friends sa Diocese of Novaliches. So, ayun po. Umpisahan ko po ang aking sharing sa pagkikwento po sa inyo ng aking buhay, buhat po noong ako ay maliit pa lamang. Maliit pa po ako, lagi na po akong kasama ng aking nanay sa mga gawain ng simbahan. Lola ko po siya, pero nanay po ang nakagisnan kong itawag sa kanya.
Alam niyo po, sabi ng nanay ko sa akin, alam mo anak, ako na talaga ang nanay mo eh, kulang na lang ako na ang nag-iris sa iyo. Sabi niya pa sa akin, ikaw na ang bunso kong anak, pero apo niya po ako. Kasama niya po ako kapag mag-aakyat at magbababa ng Mahal na Birhen tuwing may Black Rosary, kasama ng iba pang mga nanay sa simbahan. Tuwing ika-anim po ng hapon, nagdadasal po kami ng rosaryo sa bahay. Kapag magbibigay po siya ng talk sa PREX, dahil siya ay naging speaker din po noon, nandoon lamang po ako sa gilid habang nagsasalita siya sa harap. Lumaki po ako sa kanyang pangangalaga, buhat noong ako ay sanggol pa lamang. Si nanay ang nagpaaral at humubog sa akin, na para po sa akin, higit pa sa pinagsamang pagmamahal ng ama at ina. Dahil po sa kanyang paggabay at paghubog, kalaunan naging sakristan po ako. At ilang buwan lang po ang nakalipas, ako po ang naging pinakabatang kasapi ng Apostolado ng Panalangin. Sino po dito ang mga kasapi ng Apostolado ng Panalangin? Oh, marami. Pero karamihan po mga matatanda. Tama po ba? Seven years old lang po ako noong maging miyembro po ako ng A P. Opo, A P. Yung mga nakasuot ng pulang kwintas. Naka-violet tuwing Biyernes, karamihan mga matatanda na. Alam niyo po mga ate at kuya, hindi po ako malaro. Sa tingin ko nga po, buhat noong ako ay maliit pa lamang, mas nag-e-enjoy pa po akong kasama ang mga nanay kaysa sa mga kaedad ko. Siguro po, laking lola kasi. Lumaki po akong sakitin si nanay. Payat man, pero makilos at masigla. Alam niyo po ba, kung tawagin po ang aking nanay sa amin, siya daw ang walking dead. Bakit? thirteen major operations po ang pinagdaanan niya sa katawan. Nakasurvive din po siya ng dalawang cancer. Pero, hindi po siya nag-wheelchair, hindi po siya nagtungkod. Pero, nakalulungkot, mga ate at kuya, noon pong taong twenty twenty-one, kasagsagan ng pandemya, nagkasakit po uli si nanay. Kung maaalala niyo po noon, sarado po ang mga ospital.
Nakaramdam po siya ng pananakit, nahihirapan po siyang umihi. Tapos, ang sabi po ng doktor, base na rin po sa kanyang mga laboratory, naging immune na po siya sa mga antibiotic na kanyang tinitake. So, ang sabi po sa kanya ng doktor, "Mami, kailangan po ang i-take niyo ng antibiotics ay I V." Yun pong tinuturok. Nagkakahalaga po noon yung I V niya ng seven thousand pesos ang bawat isa. Alam niyo po mga ate at kuya, nabili pa po namin yun lahat sa tulong din po ng mga kasama sa simbahan at mga kapamilya. Pero hindi niya na po iyon naubos. Nung nasa ospital po kami, kami pong dalawa ang magkasama. Naalala ko pa po noon kapag pipila kami sa ospital, aalis po kami sa bahay ng alas dos ng madaling araw at pipila na po kami sa outpatient department. Hindi rin po kami mayaman, kaya uh, naalala ko po noon, two A M pa lang nakapila na po kami sa May Lung Center sa Quezon City para sa P C S O. So, kung papaano po ako inalagaan ni nanay, masasabi ko po na ganon ko rin po siya sinamahan sa lahat ng kanyang mga karamdaman. Sa kasawiang palad po ay sumakabilang buhay na si nanay. Nang siya ay pumanaw, hindi ko po alam kung anong mangyayari sa akin. Grade eleven lang po ako noon. Separated po ang aking parents. I came from a broken family. May kanya-kanya na pong pamilya ang aking biological parents, kaya't hindi na po ako noon umaasa na makakapag-aral pa po ako kasi si nanay po ang nagpapaaral sa akin. Pero mabuti ang Diyos. Bago pa man mamatay si nanay, hinanda niya na po akong maging independent. Kaya sa edad ko na yon, hinanda ko na rin po ang sarili ko kung anong gagawin ko para makapagpatuloy ng pag-aaral. Noong mga pagkakataon po na yon, mga ate at kuya, parang pakiramdam ko po, wala nang pag-asa. Kasi si nanay po, ang lola ko po, para sa akin, ang pinagsama ko ng nanay at tatay. Pero, alam niyo po mga ate at kuya, labis ang pagmamahal ng Diyos sa akin. Natanggap po ako noon bilang isang scholar sa isang public science high school sa Caloocan na meron pong kaunting allowance bawat buwan. Higit sa lahat, hindi po ako pinabayaan ng aking mga tiyahin na sina Tita Siang at Tita Kat na patuloy na sumusuporta sa aking pag-aaral. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod sa simbahan ngayon bilang lector at A P.
Alam niyo po mga ate at kuya, kadalasan bilang pinakabata sa grupo, ako po ang naaatasan sa mga gawain na nangangailangan ng technology. Yung pong paggawa ng mga PowerPoint presentation, yung pong pagtatype ng mga dokumentong kailangan sa simbahan, at marami pa pong iba. Siyempre, ako daw ang bunso nila eh. So, kung ano man po yung hindi nila kaya, na sa tingin po nila kaya kong gawin, nagre-request po sila sa akin, Klyde, anak, bunso, ikaw naman ang gumawa nito, please. Alam niyo po mga ate at kuya, para sa akin, yun po ang paraan ko ng pagpapasalamat sa Panginoon sa dami ng mga biyaya na ipinagkakaloob niya. Alam niyo po, bukod pa rito, hindi ko po alam kung sasang-ayon kayo, pero nararamdaman ko po na dahil sa mabilis na agos ng pagbabago ng mundo, dahil sa teknolohiya, may mga pagkakataong nawawala ng pag-asa ang mga matatanda kung paano makakasabay. Totoo po ba yun? Hindi po ba? Parang ang hirap naman sumabay, Klyde. Hindi ko nga alam paano gamitin yung cellphone ko. Alam niyo po, masaya po ako na nakakatulong ako sa mga matatanda. At happy din po sila sa aking pagtulong. Pero, tao lang, nakakapagod din kung minsan, lalo na kung sumabay ang mga gawain ito sa dami ng mga schoolworks. Pero, at the end of the day, iniisip ko na lang po, kulang pa po iyon sa dami ng mga pagpapala ng Diyos sa akin. Kailangan kong ibahagi ang pag-asang dulot ni Jesus sa mga nawawalan nito. Mga ate at kuya, kung tatanungin niyo po ako kung paano ako nakapagpapatuloy sa pag-aaral kasabay ng paglilingkod sa simbahan, isa lang po ang masasabi ko, biyaya lahat ng Diyos. Kahit wala po akong natatanggap na suporta mula sa aking biological parents, mapalad po akong nakapasok sa Kolehiyo ng Edukasyon sa U P Diliman. Fully covered po ang aking tuition at nakakatanggap po ako ng one hundred dollars every month mula sa Remitly Foundation ng U S. Alam niyo po, naniniwala ako na lahat ng ito ay biyaya ng Diyos. Biyaya na kanyang bigay sa aking pag-asa sa Kanya sa gitna ng pagkalito at hopelessness.
Alam niyo po, sa unang dalawang taon ko po sa U P, third year po ako ngayon, tsinaga ko pong mag-commute araw-araw mula sa Diliman pabalik sa North Caloocan. Maalis po ako madaling araw. Tapos babalik po ako, malalim na ang gabi. Kahit po nasa iisang region lang sa N C R, ang Caloocan at Quezon City, alam niyo po ba, dahil sa mabigat na traffic, tumatagal po ng dalawang oras ang aking biyahe one way. Sa totoo lang po, minsan, para na lang kusang tutulo ang luha ko sa loob ng van. Kasi pagka-uwi ko po sa bahay, ang dami pa pong gawain bukod pa sa mga assignments sa school. Pero sa mga ganoong pagkakataon, ang dasal ko na lang lagi, Lord, Ikaw na po ang bahala. You know what's best for me. At talagang mabuti ang Diyos. Alam niyo po kung bakit? Hindi niya binibigo ang mga taong umaasa sa Kanya. He never forgets those who hope in Him. Amen po ba?
Amen.
Alam niyo po, di ba, commuter ako for two years. This year, mapalad po ako dahil natanggap po ako sa dorm sa loob ng U P na ang renta lang po sa isang buwan, two hundred fifty pesos a month.
Amen.
Dahil dito, mga ate at kuya, salamat sa Diyos, mas mahaba na po ang oras ko para mag-aral at sa halip na bumiyahe, maaari ko na pong ilaan ang oras na iyon sa ibang mga gawain. Kapag iniisip ko po ang dami ng mga pagpapalang kaloob sa akin ng Panginoon, sa paglipas ng mga taon, hamon po ito para sa akin na maibahagi ko rin ang sarili ko sa iba. Sino ako para hindi ibahagi ang mga kaloob, ang mga talentong bigay niya sa akin na alam kong umaapaw dahil naglilingkod ako sa Kanya at mahal na mahal niya ako. Ngayon po, mga ate at kuya, ako po ay isa rin sa mga diocesan formator ng Apostolado ng Panalangin sa Diocese of Novaliches. Matatanda na rin po ang aking mga kasama at kagaya ng nabanggit ko kanina, na ibabahagi ko po ang aking oras at talento sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga talk sa mga sentro ng A P, hindi lamang po sa amin sa Novaliches, kundi sa iba't ibang lugar sa Pilipinas.
Ako rin po ang editor at developer ng aming presentation materials sa pagbibigay ng mga seminar. Siyempre, andyan na rin kaagapay at umaalalay sa akin, sa aking mga kasama na nasa kahustuhan na ng kanilang edad. Alam niyo po, expert na ako pag may kasabay na matandang naglalakad eh. Talagang naka, nakakapit po dito sa braso ko, minsan kabilaan pa. Pero ibang mga kabataan, nahihiya pa ganun, ako hindi, okay lang. Alam niyo po, last year nagpunta po kami sa Palawan para magbigay ng seminar sa kanila. Hindi lamang po ako speaker doon. Bagkus, anak-anakan na rin ng mga kasama ko na sina Tita Nelly, Tita Digna, Tito Jimmy at Tita Susan mula sa iba't ibang parokya ng Novaliches. Buhat bagahe, syempre ako ang bunso. Alangan pagbuhatin ko yung matatanda. Alalay sa lakad, photographer, all in one. Pero hindi po ako napagod. Masaya pala. Masaya palang maging tangible sign of hope sa iba. Masaya palang ibahagi ang hope na bigay ng Diyos sa aking buhay sa iba't ibang paraan. Alam niyo po, isa sa mga bagay na natutunan ko sa PREX ay ang diwa ng pagiging magkakapatid. Di po ba anuman ang edad, kay mas bata o mas matanda, ang tawag po natin, ate at kuya. At kung may nais man po akong iwang mensahe sa inyong lahat, sa ating lahat ngayong araw, ito po ay ang huwag tayong magsawang maging pag-asa sa bawat isa. Kasi una sa lahat, ang Diyos ang nagbigay sa atin ng pag-asa. Amen po ba? Huwag po tayong magsawang maging pag-asa sa bawat isa. Hindi lang sa ating mga kaedad. So ibig sabihin, sa mga bata, hindi lang po sa aming mga kabataan. Sa inyo po na mga husto na ang gulang, hindi lang po sa mga kapwa ninyo senior citizen. Bagkus sa lahat. Maging mas bata o mas matanda man po tayo sa kanila. Let us bridge the gap. Kasi in one way or another, gagamitin tayong instrumento ng Panginoon para maging tangible sign of hope sa bawat isa. Alam niyo po, isa siguro masasabi kong misconception sa pagkakaibigan sa pagitan ng matanda at bata ay corny daw. Sabi nila, ano ba yung Clyde? Mga tropa mo naman, puro ng mga thunders. Sabi sa akin mga kaedad ko, ay, hindi niyo pa kasi na-experience. Hindi niyo pa na-experience kung ano yung wisdom that comes with age. Napakarami ko pong natututunan sa inyo.
Kaya nagpapasalamat po ako sa Diyos na kahit wala po si nanay ngayon, alam ko po na ako ay may mga ate, kuya, nanay at tatay sa pamilya ng PREX.
And
Sa bawat lumilipas na taon, lalong nagiging malinaw sa akin na hindi perpekto ang buhay. Mahirap maging Kristiyano, hindi nauubusan ng mga balakid, ng obstacles, ng challenges. May struggle. Pero at the end of the day, pinapaalala ko sa sarili ko na mahal na mahal ako ng Diyos. So I must let go and let God. Kagaya ng turo sa akin ng yumao kong nanay natin, huwag mawawala ng pag-asa dahil walang imposible sa Diyos at manalangin ng taimtim. Kagaya ng babaeng dinudugo, kumapit lang sa saya ng Panginoon. Mga ate at kuya, nawa maiparamdam po natin sa bawat isa, bata man o matanda, na tayong lahat ay mahalaga at may kayang ibahaging pag-asa sa bawat isa. Alalahanin po natin ang sinabi ni San Pablo sa kanyang sulat sa mga taga-Roma, "Hope does not disappoint." Mga ate at kuya, I love you all with the love of the Lord. Maraming salamat po.
thank you so much, Kuya Klyde Perez! Muli, palakpakan natin si Kuya Klyde. Kuya Klyde, payakap nga.
Thank you po, ate.
Ako, ah, isa sa iyong bagong nanay.
Salamat po.
Maraming salamat po. O partner, halika dito. Yan. <laughs> Tinawag ang pare. <laughs> So, Padre,